Pwesto. Yan. Pwesto. Ayan sila. Pwesto. Ate, yung bag mo, ibaba mo.
Sige.
Pasok sa bahay. Pasok.
Pag kinandong ako.
Pasok. Yog, yog. Bye-bye. Bye-bye, yog. Bye-bye. Ay, ay, sorry. Sorry. Pauwi na kami. Ayan, masaya na sila lahat. Kasi nakaligo, nangitim. Ngipin.
Party, party! Good night, good night, good night. Ayan na si Mama Ann, naguguluhan na. Naguguluhan na si Mama eh. Oy, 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 oy.
Sino ko ito na ni?
Gusto ko mula. Mula, mula. Maganda mula eh.
May ano, nasa loob yung ano, unicorn.
Saan niya ilalagay yung pakwan?
Isda rin mamaya.
Ay, ang dami niya na.
Pangit.
Oo, ang lungkot. Dito naliligo sila Tarubi din minsan eh.
Ang galing ng damit nyo. Pare-parehas pala. No?
Oo, Sagada.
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 Ah, ano nang kuha sila ng ano.
Lahat kami.
Iba yung dalawa, no? Iba din.
Wala sila.
Iba yung design.
Namumulo siya. Dalawang maliit.
Yung
Wow! Namumula si Yugyog. Patingin nga si Yog. Yog! Yog! Ay, namumula nga. <laughs> Ang itim mo, Yog. <laughs> Dumoble. Wala naman siya. Ayun. Buti nakita mo. Ayan sila, oh. Wow, sarap kain. Ayan. Ala, ang dami pang pagkain ni Alisa, oh. Bakit? Ah, busog ka na? Ah. Ikaw, naubos mo din yung pagkain mo? Meron pa kunti. Ubusin mo. Para ano, mas lalo kang pogi. Ayan sila, oh. Ayun, oh. Sarap kain nila. <laughs> Sige. Hawakan mo siya, ate. <laughs> Ayan siya, ate, oh. Kasi, <laughs> mukha niya. <laughs> Ala.
Sinong boto na pauwi na sa Makati? Huwag nang pabalikin sa Taguig! Ibaba sa van! Iwan! Babay ka!
Ako pare!
Dito naliligo sila Tarubi din minsan eh.
Ay, maganda yung sasakyan.
Ba't sinasaksak ire? Paano mo?
Papagamit sa akin. Fortuner.